sigaw na yan. Ayan. Naghahanap ng terminal papuntang IBT. Oops. Ito po guys, ang Sambuanga City guys. Ayan. Pero napakalinis ah. Oh. Ang nice. fairness. Pero, kunwari lang, naliligaw na po. Ayan, Julie's. Ayan. Para Asan yung papuntang ano? Ay, IBT. Sakayan. Ay, hindi rin. Asan yung IB? Papuntang sakayan ng IBT, kuya. Ay, hindi rin. Naliligaw na ko. Ay. Ay. Tawid, tawid, tawid. Southway. Ayan, Southway. Kuya, asan pa punta ang parada ng IBT? Gate IBT, IBT. Divisoria po. Ah, Divisoria. Opo. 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 Opo.